Ayan po mga kalingap, magandang uh, araw po sa inyong lahat, magandang gabi, magandang uh, umaga. Ayan po, at kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung uh, notification bell para maging updated ho kayo sa lahat po pang ginagawa mga video. At uh, siyempre po mga kalingap, uh, huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Robert Shell of Morales, Morales Vlog at uh, Roel of Malalag. At siyempre po mga kalingap, ang inyong lingkod Marios Vlog at ang Team RO-BOYS po mga kalingap. Ayan po, sana po huwag natin kalimutan na suportahan. Ayan, maraming salamat po. At uh, abangan nyo po yung mga gagawin po naming mga content sa ngayon. Sa ngayon po mga kalingap ay sama-sama po kami ngayon na uh, buong RO-BOYS po, ano, uh, kompleto po kami ngayon. At sa ngayon po, nandito kami ngayon sa Alawi, sa Panganiban po. Nandito kami ngayon. Ayan po mga kalingap. Nandito po si Kalingap Gerbert, uh, kasama pa rin po natin.
Ako mga kalingap, yan, shoutout po mga kalingap, ano, uh, naalala ko, napaka-memorable itong lugar na to.
Ayan.
Kaya pagpunta po namin dito, sabi ko parang alam ko na yung ano, alam ko na yung napunta natin.
Mm.
Kaya meron man po sila dito ulit, yung panibago naman na, na tutulungan dito po sa harapan naman ng ano ito bro, ah, uh, ano ito, ah, uh, sako pa na ito ng Panganiban.
Saang lugar ito bro? Panganiban. Mm-mm.
Sa ano bang, ano bang, anong lugar ba to? Mamaya bro.
Basta ganoon na lang, ganoon na lang.
Oo.
Ayan po mga kalingap, uh, sana po ano, suportahan po natin ang uh, bawat isa. At uh, ngayon po si Kalingap Gilbert nga uh, ikasama po natin. At sa dati talaga magkasama kami kay Kuya Bal. So sana po ano, uh, magkasama pa rin po. Ayun, marami po salamat sa lahat. At uh, nandito po ang mga uh, Team RO-BOYS, ano po. Ayan, ang kukulit. Kaya ito,
Wala pa naman ano, wala pa naman katbi. Nawala ng katbi kagabi.
Saan ko din pinapanood nyo kagabi, tita?
Opo.
Tanggol.
Opo.
Grabe, no?
Tapos namin kagabi Tanggol.
Munti ka nang mahuli si Tanggol. Kasi pinagtanggol niya si Tanggol.
Ibig sabihin, may merong tagapagtanggol.
Kaya nga eh. Kasi si Tanggol.
Kasi nga si Tanggol.
Kita, yung nakita, panood nyo kagabi. Ano nangyari dun sa ano? Kasi nahi, nahinto ako dun sa ano, panonood eh.
Tanggol?
Nawala na ng ano sa amin ng katbi.
Yung sa Kwan, yung inano ni, ano yung Kwan?
Kaya hindi ko na subaybayan kagabi.
pagka ko na ipinagkwanda,
Si Tanggol na ano yung Kwan?
Hindi, kasi ano, si, si kapatid ni Tanggol, di ba may asawa yun, yung buntis?
Ayaw niyang ma, ano, maunsa yung yaman niya. Kaya, sinara yung ano, yung, yung simbahan.
Kita ko yung ano eh, inanon ni ano yun eh. Kasi nung kinuha ni ano yun.
Wala ka mo, hindi man talaga nagpatay ka.
Kuya, minsan kasi kagabi, kuya.
Sinuntok ba ni ano,
Tanggol laging tabi.
Kuya naman.
Ay, kuya.
Alam mo, kuwan ngayon na uh, viral ngayon yung mga mga marites.
Tanggol na T V.
Kanina, kanina pa sila dito ng Maritesan eh.
Patay na si Bubbles, kuya.
Patay na daw yun.
Patay na si Bubbles.
Binumba, binumba. Binumba ng Tanggol. Patay, patay. Hindi, nabuhay.
Ay, di na buntis yun at binumba.
Buntis yun at binumba eh.
Ay, buntis pala yun.
Ano yung backstroke yung pagkakabumba?
Ay.
Tirik ang mata, bro.
Yun si Bubbles?
Oo.
Di ba si Bubbles yung ano yun ni ano?
Ano klase pagkakabumba? Tinagilid na.
Sayang si Bubbles, no?
Ay, dami laman nun, no.
Nung pinunta ni Tanggol sa kwarto, tirik ang mata niya, bro.
Oh, tirik ang mata. Nabumba yun, nabumba. Ano, tinagilid o binackstroke?
Ay, haya, bro.
sixty-nine sila.
Ay, grabe.
sixty-nine, ilang pa rin? Isa, dalawa. Gulpi, hindi napagod.
Kala ko nag ano, nag Ferris wheel.
Oh, Ferris wheel. Ay, ba yun?
Ay, iba po yun. Helicopter pa, helicopter.
Sinabi mong helicopter.
Ah, helicopter.
Ferris wheel. Mainit daw kasi kaya na Ferris wheel.
Ah.
Para may hangin. Ha? Dito kayo. Wala man kami. Kaya ano kami.
Kaya Susan kami kaya hindi kami nakapanood kagabi.
Kaya pala putol ang katbi nyo.
Nga si, si ano?
Kaya mo si Catherine, nanahimik na si Catherine eh.
Anahimik na?
Nanahimik na.
Nanahimik na, wag na.
May may girlfriend na baga?
May ano na yun, may L D na.
Ah, may L D na. Kaya pala, kaya pala binanatan mo agad si ano, si Daniel.
Sayang.
Kung alam kung alam ko lang na ito ang pinalit doon kayo,
Hindi talaga kuya, kaya kami dito nag-ano at naghihintay talaga kami dito ng ano.
Ng kuwan.
Ng Hindi!
mga Marites.
Ng ayuda. At siyempre.
Alam ko anong kuwan.
Hanap ng sponsor.
Naghanap kami kaya sponsor.
Naghanap ng sponsor.
Ano ba yung ano ba? Tagay-tagay ba?
Ay, mga kumare. Ano ba yung ano sa atin kahapon, yung balita kahapon? Sa dumaan kahapon na uh, yung
Ay, maraming lasing.
Maraming lasing?
Marami ba nag-sharon?
Ah, hindi kayo
Maraming sharon.
Nakasharon ka ba?
Ay, ako nakasharon ako.
Ano yung nasharon mo?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Hindi ko na nabutan ko, nabutan ko mga pare ko, eh. Kapag-sharon din ako. Kaso lang hindi.
Tat tatlong ulam, dalawang dessert.
Ay, grabe.
Uy, Mare, si Naning, si Aling Mila, nanalo sa waiting kahapon.
Hindi na mga awang?
Hindi.
Yari ka. Dinamay mo pa si Tita Mila.
Puro kasi Hindi na mga ako, hindi na tama yung pa dito. Kapangalan lang bro.
Nakapangalan.
Kapangalan.
Kilala niyo Chuk Susan.
Asawa ni Hindi. Siling niya, siling niya.
Akala ko kasi Mila lang.
Ano buntis? Nabuntis sa nabuntis sa kapitbahay?
Sino asawa?
Kaya nga tinatanong kayong dalawa kung sino sa inyo.
Kilala nga doon. Sino ba sa inyo?
Siya ama, siya ama.
Wala ko kasalanan.
Hindi kuya, tingnan niyo pag naglabas. Pag naglabas na maputi, ikaw ang ama.
Ibig sabihin kung lumabas yun, namaputi ako ama.
Oh, may tato. Kung sino sa inyo may tato, yun din ang ama.
Oh.
Paano kung lumabas ng kalahati?
Ikaw wala kang tato.
May tato ako.
Puti din.
Ah, ikaw din.
Pag maputi, pag maputi na mataas sa kanya.
Pag kayo manggi dito.
Pag, pag kayo manggi na mahaba, dito.
Alam na bro, no?
Alam na, alam na.
Alam na kung sino ang ama.
Ganun pala palatandaan.
Paano kung singkit?
Oo.
Paano kung singkit?
Bahala na
Tagal mo pa yung mat- anong mata mo?
Tanggalin ko mata ko.
Oh, tanggalin mo yung shades mo.
Tanggalin, oh.
Paano pag singkit sa kanya?
Sa kanya. Pag baby face naman dito.
Uy.
Baby face daw.
Ayan, fifty-six na to. fifty-six na yan.
Matanda na yan. Sandali mo na.
Oh, fifty-six ka na pala.
fifty-six na yan.
Pag senior.
Oo.
Ay, pwede ba yan? Pwede pa.
Pwede ba? May asim pa.
Oo. May sarap pa yan.
Sarap pa. May sarap pa na. Oh, may magic sarap pa yan eh.
Magic sarap.
Sarap kasi.
Oy, oy, buddy.
Dito ka,
Makimarites manok ko. Kumusta boy?
Ay, akala ko yung mapamerienda na yan. Di wala.
Manok ko, manok.
Akala magpapamerienda na daw.
Si Kuya, nakain man din kami.
Ano ate? Sige, share tayo.
Share
Share tayo.
Ayaw daw na may ano, ayaw daw na may bukas.
Sige na ate, huwag kang mahiya. Sige na.
Kasi mamaya gugutom
Sige na. Gusto mo lang suyuin ka eh.
Oh. Ah, bigay mo kay Zoe.
Na.
Bigay mo kay Zoe. Next, timpla kayo dyan ng kape.
Walang coke.
Timpla na lang na kayo ng kape.
Kaya kape na lang, lagyan mo na lang ng yelo, parang coke na lang din yan. Lagyan mo ng ano, parang bula-bula.
Ayun ba, nasa video, nasa video. Ay, hindi nga pala si Alvin, hindi tumatanggap ng bigay na pagkain. Malinis ang nito dumpot.
Kuya, tara kanina pagpunta ninyo dito sa Yusuf talaga kami. Ngayon ay talagang ano na?
Mga kumari, ano nangyari kahapon sa kapitbahay natin na ano, yung kapitbahay natin si Maring ano, yung anak niya, nabuntis daw.
Hindi po namin alam kung ano nangyari doon. Kasi sinusurulo lang nila yun. Ay.
Yun. Hindi nang ano.
Hindi kami, hindi kami invite doon.
Di ba kami doon kasi kami kuya kasama sa paggawa nila noon.
Ibang grupo kasi kami.
Nagpalagatok sila sila lang.
Grupo niyo po? Anong pangalan? Anong pangalan ng grupo niyo?
Ang grupo po namin ay ano, ang walang mga
Dito lang kayo, dito lang kayo, grupo na kayo dyan.
Walang
Diyan lang kayo. Marites kayo.
Ayun po mga kalingap. <coughs> Nandun na po sila doon.
Ble!
Ble! Hu!
Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be. Ikaw ang akin. Bebo, bebo, be.
Be, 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 be.
Ikaw ang akin. Be, bebo, bebo, be. Ah! Tara.
Let's go!
Ay mga kalingap. Oh! Kasya pa dun sa likod ah.
Nandun si ate.
Ano si Ate Luz?
Ayan. Bro, ang dami, ang kukulit, ang, ang okay talaga pag nagmarites ka, no? Kasi pag nagmarites ka, marami kang malalaman.
Mamarites talaga yun. Marami.
Yung nangyari pala kay Bubbles, kawawa, no?
Kawawa.
Yung sa, ano, Kasi hindi ako nanood nung ganung ano eh.
Ngayon mo lang nalaman.
Hindi, nawala ako nung kasi naglaba ako.
Ah, yan ang mali sa iyo. Dapat pag gaganon, tuto ka.
Wala na pala, yung, si, si, Kat, yung KathNiel pala, wala na, hiwalay na.
Wala na yun.
Hindi ko alam yun ah.
Kaya nga pupunta-punta na lang si Daniel Padilla dito eh.
Kaya sabi nung isa dun bro, kaya pala naghiwalay dahil sila na ni Daniel.
Ang galing magmarites na isa.
Bro, hindi, pero...
Alam mo ba, simula nung nagkahiwalay kami ni KathNiel, ni Gat ni
Oh.
Kuwang-kuha niya ang Marites.
Kathleen.
At alam, bro, yung kapitbahay nila, si Aling Mila, nanalo pala sa wedding.
Oh. Ay, grabe.
Ano?
Oh, yung asawa ni Mang Badong.
Mm.
Wala.
Grabe nangyari. Pero nanghinayang ko bro, nangyari kay Bubbles.
Si Bubbles, has kay sa KathNiel, ano?
Oh, yung KathNiel, hiwalay na pala sila.
Ah, Ah, kaya nga naandito na ako eh.
Maganda yun si Bubbles eh.
Hiniwalay ako na talaga si Kathryn.
Nagkasama kami noon sa ano.
Ay,
Di niyo ba nakita? O sunglass, buhok, di ba?
Ay,
Gusto nyo kantahan kayo para mapaniwala kayo?
Paano yun? Sige.
Tut, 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 nasa iyo ang laban na to.
Nasa-
Para sa iyo, ang laban na... Ay, bakit? Di kayo naniniwala?
Pakyaw yun ah.
Okay, wag ko nang ulitin kumanta dahil nababang pasahero.
Mga kalingap, bababa kami. May pupuntahan kami.
Singilin natin.
Ayan, ito na.
Ito na ba tayo? Di ako nag-enjoy sa ride ah. Masyadong maikli.
Bro, mamaya na natin tuloy yung maritisan. Marami pa ako nasagap ng mga balita doon.
Baba tayo, baba tayo, baba tayo. Ay,
Okay.
<clears throat> Ayan po mga kalingap, pangalawang, pangalawang istasyon tayo ngayon.
Dito tayo sa ano, sa ito yung tatay ng bayan ah.
Hmm. Ayan na, uh, kanino bang kwanto? Ah, may pababahayan dito?
Hindi, yung alam ko bro, yan yung pinapamigay.
Ay, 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 ay.
Barangay.
Hindi, may nanalo kasi yata dito sa tumaya sa loto.
Hmm.
Bro, dito kasi merong nanalo dito sa loto.
Hmm.
Kaso nga lang, tumaya siya sa wedding.
Kanino nagtaya? Di ba nagpapataya ka rin?
Dati, iniwan ko na yung trabaho na yun bro.
Hmm. Ngayon, ano na?
Pumasok ko sa pagiging artista.
Hmm.
Buti lang nakuha ko bro, yung dadaan-daan ka lang, magtitinda ka ng balot, mga ganon.
Mm-hmm.
Kumbaga, stuntman.
Gusto kaya sa pabahay ni Kuya Bal? Ano, dalaw na dalaw.
Mm-hmm.
No?
Ay, mga Dito muna kami, usapang RO-BOYS, si Bubo.
Baka, no?
So, nandito yung dito, mga kalingap. <laughs> Ayan, dito nakikipagmarites kami kasi kung ano yung mga sagap namin balita, kailangan ano tayo doon, aware tayo doon sa mga balita namin. Okay? So, sa mga gusto manalo sa loto, kaya lang kayo sa wedding, baka sakaling swerte po mga kalingap. So, mamaya natin pagpatuloy yung mga marites natin. Bro, ano ba nangyari sa inyo? Bakit naghiwalay yung KathNiel? Kasi ang balita doon yung isa, si Daniel pala, meron ano.
Ano kasi yan? Nung nag-close yung Jollibee ng Daet, ay lagi kami doon.
Oh, tapos?
Nandun palagi. Yun ang daytime namin.
Lagi kayo doon. Tapos?
Nag-close, yun. Parang nawala na siya ng gana sa akin. Hindi na kami nagde-date kasi yun talaga yung best place namin.
Kaya, naghiwalay kayo?
Jollibee. Oo, nagtampuhan.
Ligat.
Kasi namimiss niya yung Chicken Joy, McDo.
McDo.
Tapos nilalagay ko sa kahon ng Jollibee.
Jollibee.
Eh, nalaman niya yung lasa.
Kaya ba yun?
McDo. Ay, yun.
Ayan.
Nagtampo, nagalit sa akin. Na doon na nagsimula.
Ay bo, balita ko malaki na malaki na yung mong balato kay ano, Aling Mila.
Dahil sa Chicken Joy. Wala eh.
Magkano ba na may na, na nanalo sa ano yun ah, sa weteng yun ah.
Mahina ang kitaan. Hmm. Di, kunti. Gusto nyo, kantahan ko kayo ng tut, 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 tut. Nasa iyo ang laban na to. Di ako susuko. Isisigaw ko sa mundo. Para sa'yo, para sa'yo. Grabe oh.
Ang laban na to.
Yun yung bagong album.
Yan ba?
Bagong album pa lang.
<clears throat> Ano yung cover nun? <clears throat> Ano pamagat ng cover para sa'yo?
Nasa iyo. Nasa iyo.
Ah, nasa iyo.
Mm.
Nasa iyo pala ang kanta na yun, ang title.
Hmm.
Nasa iyo ang laban na to.
Bro, ano yung, uh, gabi yung mga Martis doon ah.
Hmm.
Mga,
Ano yun? Isang ano yun, may lupon daw sila dun eh.
Di ba, nilapitan ko?
May leader eh.
oh.
Uh, nung nilapitan ko, uh, kilala, kilala, kilala ko nila, kilala nila ako.
Oo. Organisasyon siya. Maayos na organisasyon po.
Kilala ka nga eh.
Hmm.
John Rivera Official, kilalang kilala ka nila.
Oo.
Kilala ka?
<clears throat> Bro, alam kung bakit kilalang kilala ka nila.
Kaya sabi ko,
Yung isa doon, may utang ka pa raw sa kanya.
kaya sabi ko, sabi ko, sabi ko, ano nangyari sa kumare natin sa ano, bahay natin na may anak niyang nabuntis.
Hindi ka pa nagbabayad.
Uh, sabi nila, uh, hindi nila alam yun kasi nung ginawa nila hindi nila alam.
Oo, oh, yun nga. Kaya nga.
Uh,
Pero pag lumabas na medyo moreno, medyo bilogin, sa'yo yun.
sa, ikaw, oh, pag, pag puti-puti sa'yo.
Ikaw ah, sa'yo yun. Pag maputi, nadamay ako. Ako, ako.
Sa akin yung batik-batik ha.
Batik-batik sa'yo.
Oo.
Pag chinita, yung chinita at chinito lumabas, kay paring Regan.
Doon.
Sa kanya.
Ayan po mga kalingap, ano, kahit po kami ganito nagkikwentuhan, pero sa totoo lang po meron po kaming dala na bigas para pang uh, ayuda. Ayan po, meron po kaming bigas na mga pang charity. At uh, ano yan, walang, walang hintong uh,
Ah, ganun ba? Hindi sila naging sila? Yung Marios, hindi ba naging si Bubbles siya kasi Tanggol? Hindi.
kasi nahuli ako nung malaman ko na eh.
Ah, wala ka doon.
Wala ako doon.
Wala siya doon.
Wala
Wala ka pala doon.
Huwag natin sisihin ang, ang uh, si Kuya Mario.
ako doon. Oo.
Wala siyang kinalaman doon.
Kasi naglalaba ako nung time na yun, hindi ko napanood yung anong nangyari. Nalaman ko na lang, si Bubbles pala, ano na, kuwan na.
Gusto ko nga i-text si ano eh, si Ramon eh, na ang totoo niyang anak.
Oh. Ramon Salvador?
Si, oo.
Ramon Zamora.
Ramon.
Ramon ano?
Revilla.
Revilla?
Oo.
Ito mga kalingap, mga sikat pala mga kilala nito.
Ah, si kumpare. Kilala ko yon si kumparing Ramon. Ayan, kaya po mga kalingap, uh, sa ngayon po, uh, punta po natin, uh, punta natin yung mga kasama natin, ano.
So, ganito na lang mga kalingap.
Ayun nga po. Kasi po, uh, parang bibili dito ng lupa na naman, ano po, para pangbigay sa beneficiary po. Ayan.
Ano ni, ah, Juan?
So, ito yung lote. No? Babawal natin ito.
Isang vlog na naman to, bro.
Alam nyo mga kalingap, sa ngayon po, ano, lahat po kumpleto kami ngayon. Lahat kasi Sabado, unang-una si Justin, walang uh, pasok.
Alis Kalingap Victor, Kalingap Kalingap Awit, Kalingap Ano.
Ayan.
Diyan din daw, Kalingap Awit.
Ayan, kumpleto po ang lahat ngayon mga kalingap.
At sa lahat ng ambassador ng Kalingap Ano.
Yung iba po nasa loob, ayaw mainitan. Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo po, ano, wala na yung ating bigas dito at naipamigay na po. Ayan. At uh, sa ngayon po mga kalingap ay pabalik na po kami.
Si Alpe, si Alpe.
Nasaan si Alfie?
Sayang ang ano ko. Nagulog naman ako dun.
Naiwan ka bro?
Hindi, nagulog ako ng, nag, ano, may titingnan ako. Walang signal eh.
Ah, dito.
Ang signal, oh.
Sayang, nagulog lang ako ng dos. Wala na. Wala kasi signal ng ano. Wala na. Sayang.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna ang ating video. Ano po? At uh, sundan na lang po natin sa susunod na video. At uh, maraming salamat sa lahat ng mga nakapanood. Sa ngayon po kami ay mga pauwi na. Di ba naka i-play ko?
Naka-play na.
Mainit na tubig.
Gagamitin niya.
Mainit na nga.